Mga kwento ng kababalaghan, kasindak-sindak at karimari-mari. Mga kwento ng mga multo, pag-ibig, aswang, mangkukulam, mangbabarang, kaluluwang ligaw, at mga maligno. At mga kwento ng mga engkanto.
Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Ako nga po pala si Darrell at gusto kong ibahagi ang aking karanasan noong pinaglaruan kami ng kapre sa probinsya. Mga alas singko na ng hapon noong maisipan namin ng pinsan ko na maglaro ng tago-taguan. Pumayag naman ako dahil wala pa akong muwang sa mga kababalaghan at dahil hindi pa ako na-expose sa mga kwentong multo o engkanto. Hanggang sa mangyari ang hindi inaasahang karanasan. Masukal at liblib ang lugar na kung saan kami naglaro ng aking pinsan. Ito ay matatagpuan sa likod ng aming bahay. Maraming malalaking puno doon. Mainam magtago dahil sa malalaking katawan ng mga puno na matatagpuan sa likod ng bahay namin. Noong hindi ko na mahanap ang aking pinsan, ay sobrang nag-alala ako, ngunit di kalaunan ay naisip ko na baka umuwi na siya. Maraming sabi-sabi sa aming lugar na maraming namumuhay daw na kakaibang nilalang sa likod ng bahay namin na yon. Mga kakaibang nilalang daw gaya ng tikbalang at kapre. Kaya noong hindi ko na mahanap ang pinsan ko, ay nagmamadaling umuwi na rin ako. Nang makarating ako sa amin, ay siya ring dating ng mama at papa ng pinsan ko. Sabi nila sa akin, "Saan mo dinalang pinsan mo?"
Akala ko nga po nakauwi na siya eh. At hindi ko na rin po alam kung saan siya nagpunta. Akala ko nga po nandito na siya. Sa pagkakatanda ko po, ay naglalaro kami ng tago-taguan sa may punong mangga. At noong hinanap ko siya, ay hindi ko na po siya makita. Mahaba kong paliwanag sa magulang ng pinsan ko. Anong oras kayo naglaro? Tanong ng mama ng pinsan ko. Alas singko na po kami ng hapon naglaro, tita. At nagpunta nga kami dun sa may puno ng mangga dun sa kakahuyan. At dahil medyo malayo, ay nagtagal kami sa paglalakad patungo sa kakahuyan. Noong makarating kami, ay nakita naming nakagapos ang pinsan ko sa may puno at makapal na usok ang nakapaligid sa kanya at may malalaking mata sa likod ng pinsan ko. Doon lang napagtanto ng mga magulang ng pinsan ko na nakisali ang kapre sa puno ng mangga sa aming paglalaro. Mayroon pang isang kababalaghan ang nangyari sa akin. Karaniwan na sa akin ang palaging naaalimpungatan ng madaling araw dahil sa pagtunog ng alarm clock. Sa tuwing gigising ako, ay may naririnig akong kakaibang ingay mula sa labas ng bintana ko. Sa una, hindi ko ito pinapansin. Akala ko baka aso o ibon lang ang nagpapakita ng kanilang presensya. Kaya ipinagsawalang bahala ko na lang ito. Ngunit isang gabi, nagising na lamang ako sa malakas na kaluskos na tila galing sa labas ng aking silid. Binuksan ko ang bintana at napansin ko ang isang babaeng nakatayo sa ilalim ng puno sa labas ng bahay namin. Hindi ko malaman kung paano siya napunta roon. Ngunit nakangiti siya sa akin ng isang kakaibang ngiti. Nagtataka ako kung sino siya at kung ano ang kanyang dahilan para manatili sa aming bakuran. Mula nga noon, halos gabi-gabi siyang nagpapakita. Kapag gising ako sa madaling araw, palaging naroon siya, nakatitig sa akin mula sa ilalim ng puno.
Hindi siya nagsasalita, ngunit ang kanyang mga mata ay malalim ang titig at itim na itim ang mga ito at puno ng misteryo at pagkabaliw. Hindi ko alam kung bakit pero unti-unti nagiging mas masakit ang ulo ko at nagkakaroon na ako ng pananakit ng katawan. Minsan, madaling araw noon, nagising ako at kinabahan na may kakatuwang nangyayari. Nanginginig ang buong katawan ko at may kakaibang hagod ng lamig sa paligid. May naririnig akong mga hakbang na nagmumula sa labas ng aking silid. Tiningnan ko ang bintana at naroon na naman siya. Ngunit hindi na siya nakatayo. Nakalutang na siya sa ere at tila may kapangyarihan siyang bumulusok patungo sa aking direksyon. Dahil sa takot, hindi ako makagalaw. Ang bawat paghinga ko ay pilit na pinipigilan. Hindi ko na maramdaman ang aking sariling katawan. Bigla na lang naramdaman kong parang may humawak sa aking dibdib at hinila ako palayo sa kama. Nakita ko ang babae. Ang kanyang mukha'y putok at ang kanyang mga mata ay pula. At siya ay nangangagat. Sa takot ko, sumigaw ako ng malakas. Napakalakas ng sigaw ko at biglang naglaho ang babae sa harapan ko. Pagkatapos ng insidenteng yun, ay hindi na ako nagigising sa madaling araw. Hindi ko na rin siya nakita pa. Hanggang sa isang pagkakataon, natagpuan na lang ako ng aking pamilya sa aking silid na walang buhay. Ngayon, ako'y may kakayahan ng maglakbay sa pagitan ng dalawang mundo, ang mundo ng buhay at kamatayan. Hindi ko alam kung anong naging dahilan ng aking pagkamatay noon. Ngunit sigurado akong may kinalaman ito sa babaeng sa madaling araw.
Maging ang mga espesyalista sa paranormal na kumonsulta ay hindi rin makapagsabi kung bakit ako naging biktima. Ngunit isa lang ang malinaw sa akin, hindi pa tapos ang kwentong ito. Baka balang araw, muling magparamdam ang babae at may isa pang maging biktima. Ikaw na ba ang susunod o mayroon pang ibang naghihintay sa kanya? Hindi ko alam, ngunit hanggang ngayon, ang takot at kaba ay hindi pa rin nawawala sa puso ko. Kung may maririnig kang kakaibang ingay sa gitna ng gabi at may biglang lumitaw na babae sa iyong bintana, mag-ingat ka. Baka ikaw na ang susunod na mahalikan ng kamatayan sa madaling araw. Hindi mo na malalaman kung paano ka mawawala nang hindi mo namamalayan. Mayroon pa akong isang kwento. Balikan natin ang taong nineteen seventy-nine. Panahon pa po nila mama ko. Tatlo silang magpipinsan. Si Mama, si Tita Salva, at si Tita Goreng. Parehas sila ng paaralan na pinapasukan at magkakalapit bahay din po sila. Ito pala ay nangyari sa Camarines Sur. Hindi uso noon sa estudyante ang sumakay dahil nga sa kahirapan ng buhay noon. Lagi silang magkakasabay umuwi. At lagi silang tatlo ang magkakasabay hanggang sa isang hapon nangyari ito. Pauwi na sila noon, bagamat pagod, ay wala silang magawa dahil wala silang pamasahe. Idinaan na lang nila ito sa kwentuhan at asaran. Napasobra ata, ay hindi nila napansin na nawala sa tabi nila si Tita Goreng. Oh, asan si Goreng? Kanina andito lang siya sa tabi ko ah, sabi ng mama ko. Ay malay ko, puro kasi tayo katuwaan eh. Hayaan mo na at baka sinundo ng itay niya at hindi lang natin napansin. Sagot ni Tita Salva. Nagpatuloy lang sila sa paglalakad hanggang sa makarating sila sa kanilang lugar. Dumiretso muna sila sa bahay nila Tita Goreng para makasigurado kung nakauwi na ito.
Tiyo, nakauwi na ba si Goreng? Tanong ng mama ko. Ay hindi pa naman, Ineng. Akala ko ba magkakasabay kayong umuwi? Oo nga po, Tiyo. Hindi niyo ba sinundo? Nakakapagtaka po kasi dahil bigla na lang siyang nawala sa tabi namin kanina. Dagdag pa ni Mama. Hindi, Ineng. Inaasikaso kong kalabaw sa bukid eh. Hayaan mo at pupuntahan ko na lang sa bahay ninyo mamaya. Sagot ni Tiyo. Sige, Tiyo, salamat. Wika naman ni Tita Salva. Nang gabing iyon ay naghintay si Mama pero walang goreng na nagpakita. Kinaumagahan, nagtaka ang mama at tita ni Salva kung bakit hindi pumasok si Tita Goreng. Kaya napagdesisyonan na puntahan nila mamaya si Tia Goreng. Noong uuwi na sila, gaya ng dati, lakad lang ang tanging paraan upang makauwi sila. Sa kalagitnaan ng paglalakad nila Mama at Tita Salva, nakita nila ang ipit sa buhok ni Tita Goreng malapit sa punso. Oh, kay Goreng to ah. Tama, ito daw yung regalo sa kanya ni inay mo, Salva. Oo, tama ka, pero paano napunta yan dyan? Hindi ko nga alam eh. Tara na, at ibigay na lang natin ito kay Goreng. Usapan nilang dalawa nang makauwi na sila, ay sinalubong agad sila ng itay ni Tita Goreng. Hinahanap ng itay nila ang nawawala nilang pinsan at nagtataka kung bakit hindi pa nauwi. Sumagot daw silang hindi din daw nila alam. Noong napag-alaman nilang hindi pa nakakauwi ang pinsan nila, ay napagdesisyonan na nilang umuwi. Pagkaraan ng dalawang araw, nabigla si Mama nang sumigaw si Tita Salva mula sa labas ng bahay kubo nila. Linda! Linda! Nakauwi na si Goreng! Pasigaw na sabi ni Tita Salva. Patakbong lumabas si Mama patungo sa pinsan niya. Kinausap nila ito, pero hindi nagsasalita. Parang pagod na pagod at pagdating doon ay agad nahiga at nakatulog.
Pagkalipas ng dalawang araw, nagising muli si Mama dahil napakaingay sa labas. Tinungo niya ito at laking gulat niya nang malaman niyang patay ng Tita Goreng. Nagsimula nang bumuhos ang luha niya at nagtanong, "Kahapon, sinusubukan ko siyang kausapin at pakainin. Hindi niya ako pinapansin." Ngunit makalaunan, may sinabi siya. Umiyak siya at nagkwento. Ayon kay Goreng, "Mayaman ako doon, Itay. Lahat ng kagamitan ay ginto. Isinama nila ako roon at ako ang reyna nila. Hindi ka na maghihirap, Itay." Nagulat at naguluhan si nanay dahil alam niyang may mali sa sagot ng tatay ni Tita Goreng. Sa mga ganoong pagkakataon ay alam na ng matatanda ang mga nangyayari. Tinanong din daw ng tatay ni Tita Goreng kung kumain ito ng inihain nila sa kanya. At sinabi raw ni Tita Goreng na kumain ito at humingi pa raw ito ng tubig. At doon na nagiyakan sina Mama, Tita Salva at ang tatay ni Tita Goreng. Ayon sa albularyo namin na malapit sa lugar nila Mama, sinabing nakuha ang anak ninyo at pinalitan ng katawan ng saging. Kaya ganun siya nung umuwi matamlay. At lumapit kay Mama ang albularyo at doon niya napagtanto na may dinaanan silang punso. At nagustuhan o natipuhan ay si Tita Goreng nga. Kaya doon nila nakita yung ipit ni Tita. Pagkatapos dasalan ng bangkay ni Tita Goreng, inihagis nito mula sa mataas na bahay, nagulat ang lahat dahil noong bumagsak ang katawan ni Tita Goreng sa lupa, ay naging isang puno ito ng saging. Pagkaraan ng maraming taon, hanggang sa kasalukuyan, ang punso na nandoon ay lumalaki. At dahil sa paniniwala at kultura, hindi pa rin nila tinatanggal ang punsong iyon. Naging parte na ng makabagong panahon na ating ginagalawan. Maraming salamat sa pagbabahagi ng aking kwento. Ako nga po pala ulit, si Darrell ng Camarines Sur.
Shout out sa Manlalakbay na Manunulat channel members. Shout out to Bob and Joe, Lovely Eleanor Buenaventura, Oscar Meneses, Lucian Abelardo, Cherry Zaferina Montelibano, Kat Burglar, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Ike Pasagrado, Sheila Hart, Rona May Color, Athena Phoenix, Drixie Brelpido, at Maria Cristina Rivera. Pakisubscribe din sa iba pa naming YouTube channel, Ang Daigdig ng Sindak at Lagim, at Antingera. Maligayang pakikinig sa lahat ng mga overseas Filipino workers sa buong mundo, lalo na sa Middle East at mula sa North and South America hanggang Europe at Asia. Maraming salamat. Hanggang sa muling paglalakbay. Mabuhay po kayo.